Uh, Dapat bang pinag-uusapan na expectation o dapat aware na kayo?
Ayun. Dapat ba pinag-uusapan niyo yung expectations niyo sa isa't isa o dapat aware kayo kahit hindi sinasabi? Ali, number three.
Um, para po sa akin, mas maganda po yung pinag-uusapan niyo po yung expectation niyo sa sarili niyo. For me lang po.
Sa isa't isa, yung ine-expect mo mula sa jowa mo at pwede niyang expect sa'yo.
Hin- Apo. Apo. Pinag parang pagko, pagko-communicate niyo po dun sa may parang pasahan po kayo ng ugali kung ano po yung ugali niya, yun din po ipapasa niyo sa kanya.
Mahalaga sa'yo pinag-uusapan, yung expectations.
Oh. Opo. Yes po.
Nagawa mo na ba yon o ngayon mo lang nare-realize yan?
Ngayon ko lang po na-realize kasi po madami na po kasing dumaan sa buhay ko na parang pinagsisisihan ko po kung bakit.
May... Oo. Oo. Um. Kasi iniisip ko rin, talagang possible ba yun? Kasi, ikaw naman, Ria, number one.
Ah, yes, importante sa akin na kina-communicate niyo yung expectations niyo with each other kasi ah, personal experience, mahirap magbasa ng tao eh. Iba-iba talaga sila ng gusto. Ang gusto ko, maybe hindi yun yung gusto mo. Yung gusto mo, maybe hindi yun yung gusto ko. So, dapat ipaalam mo na bago pa maging problema. Ah, I believe that it's better to prevent yung mga problemang mangyayari kaysa i-cure mo na yung problema na na-create. Na, dahil hindi nga kayo nakipag-communicate.
Ginagawa mo rin yun? Pinag-uusapan niyo. Itong ine-expect ko sa'yo, ha? Paano mo sinasabi sa kanya?
Sinasabi ko kung sakali man na, okay, ito yung mga gusto ko. Ito yung, sana marunong ka makipag-communicate. Sana maintindihan mo kapag ganito yung moods, ganyan. And in return, sana sasabihin niya na lang, imbes na sabihin sa akin na, okay, I agree na ganyan yung mga gusto mo. So, ito naman yung gusto ko. Pero wala rin akong nare-receive na ganun. So,
Mm, okay. Mika, number two.
Para sa akin po, napakahalaga po na i-communicate po kung ano yung expectations mo at yung expectations din po ng future partner mo sa'yo. Kasi para po sa akin, ako po kasi expressive akong tao. Gusto ko na kung ano yung nararamdaman ko, nasasabi ko sa kanya. Pero syempre, dapat marunong ka mag-handle no, na in a manner way mo po i-deliver na may respect pa din. Tsaka, ah, naniniwala po ako na vital part din po yun sa getting to know stage pa lang. Dapat kasama po dun yung Kasama po dun yung um, pagrespeto nyo sa isa't isa, kasama yung pagkilala nyo sa isa't isa na vocal po kayo kung ano po yung tunay nyo nararamdaman. Para as time goes by, mas nakikilala nyo po and aware po kayo sa gusto ng isa't isa.
Mm, okay. Ni-imagine ko si parang nawi-weirdan lang ako dun sa paano kaya yung sinasa...
Lahat sila.
Kunyari itong mga lalaking nasa harap. Mayroong mga babae na, yung babaeng nililigawan niyo o naging jowa, sasabihin sa'yo, oh, ito mga expectations ko ha, dapat mm. ganito, chu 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 chu. Tapos ikaw, anong, puntahan mo nga. Ayan yung mga boys, yung, paano yung pag sa inyo yung ano, pag may ganon yung, anong, paano yun? Gayo ba pinag-uusapan yung expectations din?
Sa tunay na buhay po, hindi naman po talaga pinag-usapan yung expectation eh. Kasi parang, parang, Bakit pag-usapan? Parang kung pag-uusapan natin, ibig sabihin, alam mo yun, ah, dapat pala gawin ko to, ah, ganito. Parang nawawala na yung, wala nang thrill. Wala nang, alam mo yun?
Ah, Parang sina dapat na didiscovery mo ng kusa.
Yes. Yun po yun, tama po. Kasi parang, ibig sabihin, kung malaman ko na ganito expectation, expectation mo, dapat pala, targetin ko to, targetin ko yung bagay na nga, dapat gawin ko to. Kasi okay.
Sabi niya nga, sabi parang kontrata daw. So parang kontrata ba yun pag ano?
Oo, parang ganun po. Parang ganun po yung aking pagkaka...
So pag sa inyo parang off na ila- nila pag-uusapan or nasa... Kasi at saka paano nga yung pinag-uusapan?
Hindi naman po siya off, pero parang hindi po siya karaniwan para sa isang relasyon sa tunay na buhay.
Mm.
Parang ganun.
Oo. Ma- Madali lang siyang sabihin actually. Eh, na dapat pinag- Masyado siyang ideal.
<laughs> Madali lang siya sabihin.
Correct.
Yes.
Pero yung ideal sa realistic,
Hindi nangyayari.
Mm-mm.
parang, oo. Ideal yung mga sinabi nila. Ganda yon kung ma-achieve mo. Pero ang realistic nung sinabi niya na hindi na siya exciting kung simula pa lang sasabihin mo yung expectations.
Yes. Tsaka sa side din ng girl na parang pag sinabi mo at expectation ko, hindi ba parang inuutos mo na gawin mo na lang niya yon?
Tama
Hindi mo na mararamdaman na genuine niyang ginagawa out of love yung mga bagay na yon. Diba? Parang mas masarap kung hindi mo sinabi pero ginawa niya, mas ma-appreciate mo na, ah, mahal niya nga ako, ginagawa niya to.
At saka yung journey to discovery.
Yun.
Yes.
Kasi yung nadidiscover mo. Pero sa amin yun, sa atin, sa
No, yung
Yeah, oo, oo.
atin yun, di ba?
Pero sa
Pero sa kanila, pag-uusapan daw nila yung ganun.
Wala namang masama. Mm-mm.
Mm.
Thank you.
Ano po? <laughs>
Thank you. Maganda yung sinabi niya din na parang P O V ng lalaki.
Oo. Yes.
Di ba? P O V ng lalaki.
Wala nang excitement.
Si Ali ba ay nakasagot na?
Yes, Oo.
Nakasagot, na lahat?
Yeah, everybody.
Ikaw, Kyle, anong pananaw mo doon?
Ayun po. ah, sa katulad po nung sinabi ni Kuya na dapat mas dinidiscover mo kasi wala na pong, hindi na po mabubuo yung love doon kung alam mo na yung expectation niya. So parang hatataasan mo yung standards mo kung ganun.
Mm.
So mas maganda po kung ano, kung di po inaalam yung expectation.
Yeah.
Kaya nga may getting to know, merong...
Kala ko kakanta kami, getting to know you, getting to know all about
You
Di ba? Kaya nga minsan kinikilala mo rin yung pamilya para makita mo kung ano ba yung capacity ng tao.
Yan din na napapansin ko sa mga bagets ngayon. Hindi ko nilalahat ah. Yung masyadong latag na latag.
Mm-hmm.
Yung do's and don'ts, greens and reds. This is green flag, this is red flag, this is the do's, this is the don'ts, this is the... La, parang latag na latag, parang masyadong ideal yung gustong ma-achieve ng maraming bagets.
Yes.
Hindi ko, again, hindi ko gine-generalize, pero masyadong ideal, masyadong yung tamang-tama, yung perfect not perfect. Diba? Ang sarap isipin kung ma-achieve yung